Good morning guys! Ito tayo, magluluto tayo ng isda. Una guys, papainitin natin yung kawali. Tapos pag mainit na, lagyan natin ng mantika para make sure hindi magdidikit yung isda. After nyan, painitin pa rin natin. Oh. Guys, yung ginawa ko guys, sa isda na lapu-lapu, hiniwa ko ng sibuyas, luya, bawang, pinong-pino. Pagkatapos, nilagyan ko ng kalamansi, ketchup, toyo, at oyster sauce. Binabad ko siya ng mga thirty minutes. Make sure guys, na ano ko na siya, na-fried ko na rin siya kanina. Pangalawang luto na lang siya para isasama ko yung sauce. Ayan o. Oh. Hmm. Para kumapit. Instead na manok, baboy, pwede naman natin gawin to sa isda. Ayan na, umiinit na guys. Lalagay ko na. Hmm. Ayan guys. Ibibiling-biling lang natin guys. Kasi make sure na fried ko na siya kanina. Tapos, pagbaligtad guys. Ano mo guys? Ayan. Ayan, na-fried na yan. Kaya hindi na siya dumidikit-dikit. Kaya kailangan talaga mainit yung mantika at kawali bago ilagay yung mantika. Kailangan make sure mainit na mainit yung kawali. Hindi siya madudurog, magdidikit. O, ayan guys. Hmm, kita nyo naman, oh. Then ngayon, lalagay natin yung pinagbabaran. Ayan.
Hmm. Yan siya. Paanuin lang natin mabuti. Guys, yung ano nga niyan guys, yung Sprite. Nakalimutan ko, Sprite, luya, bawang, sibuyas, ginayat ko ng maliliit. Tapos, may ketchup, toyo, at oyster sauce. Binabad ko lang ng mga kalahating oras. Pero guys, pinried ko na yan guys ha. Para maano kasi may bata. May paminta rin to guys. Nakalimutan ko sabihin, may paminta rin siyang durog. Dapat lalagyan ko ng sili. Eh may bata, hindi makakain. Siling labuyo. Takpan natin. Mm. Yung hindi pantay yung kalan. Kasi minsan may pan mayroong hindi tayong pantay na kalan. Yung, yung, yung ano ng init, apoy. Maging sa sinaing, umiikot-ikot din yan. Guys. It's good. Hindi ko alam kung anong tawag dito guys ha. Parang pakiwari ko lasang iskabetche. Gawa nung soft drinks. Dahil marami siyang sauce. Kasi need ng bata sabaw. Sabaw lang ulam na. Pero more or less yan dapat wala yung sabaw. Para maging style barbecue. Hindi, para ang nangyari sa akin ay skabetching barbecue. Kasi masauce.
Yan guys, kumukulo-kulo na guys. O, dahil luto naman na yan siya guys, okay na yan, baka kasi madurog eh. Mahalaga lang guys na maluto at talagang make sure na hindi ano yung sauce. Kasi minsan pag hindi natin napapakuluan mabuti, ando doon din tendency sumasama yung ating tiyan. Kailangan talaga ma-sterilize siya ng mabuti. Thank you guys! And subscribe! God bless you to all viewers!